Ah, Miss Eden, buti naman nakipagkita ka sa amin.
Oo.
So, paano? Gusto mo na bang mag-invest sa amin?
Siyempre naman po, tsaka malaking opportunity to para sa akin. Tsaka malaking tulong to sa kapatid ko.
Oo naman, syempre. Ala- actually, alam mo, ang dami namin napayaman ni Jay eh. Nakita mo yung dalawang sasakyan na yon?
Oo.
Pamalengke lang namin yan.
Yes. Tsaka ano, kami, certified talaga na totoo kami. Hindi kami kagaya ng iba na mga ng scam. Naku!
Ako, masama yun. Totoo lang, napakasama ng scam ng tao.
Tama.
Actually, alam mo yung pera, pinaghihirapan yan eh. Ang sa amin lang, gusto namin makatulong sa mga tao na nangangailangan, na gustong umasenso sa buhay.
Oo.
Kaya di namin hinahayaang ibigay sa iba yung share na nakukuha namin sa taas. Di ba?
Tsaka, tsaka huwag kang mag-alala kasi yung ilalabas mo na pera, times ten pa yung kikitain mo dyan.
Kaya nga po yun yung pakay ko, bakit ako nag-grab ng opportunity na to eh. Tsaka alam ko naman na legit kayo. Sa mga pormahan nyo pa lang, alam ko na professional kayo.
Actually, nagulat nga kami. Eh, nahiya kami na ganito yung suot namin. Baka kasi mamaya hindi ka sa amin maniwala.
Kasi actually, yung mga suot namin, ano lang to, yung pambahay lang namin to eh. Kaya <laughs> pasensya na talaga.
Okay lang po yun. So ano po, ah, paano ko po ba babayaran yung panimula? Ah,
Ah, uh, ganito, ganito, ganito. Di ba may bank transfer ka naman?
opo.
Ah, uh, Jay, alam mo na, pakita mo yung bank account mo.
Ah,
Mas maigi po para mas mabilis.
Yan, yan ang pinaka magandang gagawin.
ah, oo, oo, oo. Ito, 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 ito.
O sige.
Dito mo na lang isend sa account ko, ha?
Wala pong problema. So, kailan po to makukuha tong investment na to?
Ah, madam, andyan na tayo. Diyan tayo sa point na yan. Actually, talagang di mo kami malalaman na scam. Oh, kita-kita mo yung madam. Andyan lahat ng details namin.
Tama.
Diyan mo kami punta sa address. Andyan yung contact number namin. Walang kasong magaganap na scam.
Oo.
Ha?
Tsaka madam, pag napuntahan mo na yung address, panigurado sa'yo, nandun kaming dalawa. Kami una mismo sasalubong sa'yo.
Ay, ako naman. Maraming salamat talaga ha. Baka naman di ko na kailangan puntahan tong opisina nyo kasi legit naman kayo tsaka nakukontak kayo lagi.
Hindi, hindi. Hindi, madam.
Hindi, mas maganda pumunta ka. Mas maganda pumunta ka. Para malaman mo yung totoo. At makita mo yung mga tao doon na sobrang dami namin na pasenso.
Oo.
Ah, isisend ko na lang mamaya through transfer yung pera.
Ah, hindi, madam. I-send mo naman ngayon para ma-process agad namin ng mas mabilis.
Ah, di,
Ganun kabilis dapat.
Ah, o sige. Kung mabilis din naman yung investment na makukuha ko.
Ay, napakabilis.
ah, madam, nasend yun na.
Ah, lang ha. O, ayan. Natanggap mo na ba?
Mm. Madam, okay na to. Sigurado kami. Ang bilis ng process nito.
O, sige. Um,
So, paano ma'am? Mauna na kami ha.
o, sige, sige. Ingat kayo.
Thank you, mama. Thank you, mama. Nice to
Thank you.
Thank you.
Nice to meet you again.
meet you again, ha. Let's go, let's go.
Thank you, mama.
Oh, Jeboy.
Yun ate, buti na lang nandito ko na.
Bakit? Anong nangyari?
Ah, ate, yung pang-tuition ko pala.
Ah, uh, pag-tuition. Kaso, ano eh, ininvest ko lang. Ngayon lang talaga. Eh, pero huwag kang mag-alala. Magiging times ten yun. Kahit dun pa sa mamahaling school, kaya kong bayaran yun kapag nakuha na natin tong times ten nakita.
Ate, wala namang ganun ah. Gusto mo yayaman ka agad?
Ano ka ba? Wala ka man tiwala sa akin. At saka yung taong kausap ko, legit yun. Meron na nga siyang bahay at kotse eh. At saka dito, sinend niya sa akin yung location niya. At saka yung ibang details niya. Kaya approve sa akin to na legit to.
Ate, duda ko dyan. Tingin ko na-scam ka.
Hindi nga. Ano ka ba? Sige na. Basta next time na tayo mag-usap ulit. Kapag nakuha ko na to, ipapa-enroll kita agad.
Ay, nako si ate, hilig magpa-scam.
Tao po!
Ah, Iha, bakit?
Ah, uh, magandang hapon po. Ah, dito po ba yung opisina ng Gratefulness Realty?
Ah, Iha, pumasok ka muna. Mag-usap tayo.
Sige po.
Ah, Iha, maupo ka.
Salamat po ah.
Alam ko na yung pakay mo. Na-scam ka rin, oh.
Anong ibig niyo pong sabihin?
Naku! Yung Gratefulness Realty, hindi naman talaga totally kumpanya yan eh. Kundi mga scammer yun. Yung binibigay na address sa inyo, hindi naman address ng kumpanya nila yun eh. Bahay ko yun.
Eh, paano pong nangyari yun? Eh, yun naman po talaga yung binigay nilang address sa akin eh.
Ayun na nga yung problema sa kanila eh. Kasi magbibigay sila ng address sa tao na hindi naman pala sa kanila. Tapos, ako yung mapipirwisyo. Alam mo, nasa mahigit sampung tao na nakapunta rito sa bahay. Ganyan yung laging sinasabi, na opisina daw to ng Gratefulness Realty. Eh, hindi naman. Eh, baka pwede mong tawagan kaya.
Eh, yun na nga po yung problema eh. Sampung beses na akong tawag ng tawag, hindi na po ako sinasagot. Kaya worried na po ako. Kaya dito na lang po ako talagang sumadyang puntahan yung address na binigay nila.
Ah, meron ka bang kakilala na pwede mong tawagan na nakaano rin sa kanila?
Wala po eh. Pero kung meron pong abogadong kakilala, pwede po bang humingi ng tulong doon?
O yun, sakto. May abogado kang kakilala. Try mong tawagan tapos humingi ka ng tulong.
Ah, sige po. Nandito po yung calling card. Tatawagan ko po muna ha. Naku po, attorney, marami pong salamat ha. Kasi tutulungan niyo po ako.
Sa susunod kasi, before ka mag-invest, alamin mo muna yung company. Tsaka huwag kang mag-alala, tutulungan kita.
Marami pong salamat. Kailangan ko po talaga yung pera maibalik eh. Kasi pang-enroll yun ng kapatid ko.
Sige, ganito na lang. May plano ako.
Ganun kami kayaman, sir.
Oo, sir.
Kaya kung ako sa'yo, sir, kumuha ka na sa amin. Di ba, pare?
Oo, sir. Tsaka, huwag kang mag-alala. Kung meron man ditong pinagkakatiwalaan na tao sa Pilipinas, kami yon.
Alam mo, sir, yung pera mo, hindi lang triple yan. Actually, ang dami namin na payaman tao eh. Eh, ikaw, kung kami sa'yo, ikaw, kung gusto mo mag-invest sa amin, para dumami din yung kita mo, di ba?
Oo, sir.
Oo.
Tsaka, sir, huwag mong sayangin yung mga opportunity, lalong-lalo na to kasi minsan lang dumadating yan sa buhay mo eh.
Oh, kaya ako, sir, mas mabuti pa, yung perang naipon mo, i-invest mo lahat para hindi lang triple. Kasi kung mas malaki ang ma-invest mo, mas marami kang kikitain.
Tama.
Kaya kung ako sa'yo, ha? Huwag ka na magdalawang isip. Transfer mo na yung pera para magkapirmahan na tayo. <laughs>
Yan yung mga hinahanap ko, yung easy money, di ba?
Yeah. Kaya ako sa'yo, sir. So, paano?
Ah, sige, tatransfer ko na ha.
Oh, yun, Jay. Paki-double check, ha?
Pa-scan nga naman, ah.
Ka, sir. Ito, sir. Transfer mo na lahat, sir.
Cut mo na.
Teka, teka, ano, anong cut? Teka lang, sir. <laughs> Bakit may pulis dito?
Tsaka, ano ibig sabihin nito, ha?
Hoy, ikaw tumahimik ka na. Kayo, tigilan niyo yung panluloko niyo.
Ha, teka lang, ha? Teka lang. Huwag mo kami hulihin. Anong ebidensya niyo? Di ba, pare?
<laughs> Wala, wala kayong ebidensya.
Binibidyohan ko kayo habang nanloloko kayo dito.
Sapat na ebidensya na yun, sir. Para huliin namin kayo.
At isa pa, hindi niyo ba ako nakikilala? Ako yung isa sa mga biktima niyo. Kaya, ibalik niyo yung pera na ninakaw niyo sa akin.
Ma'am, baka naman, ma'am, sir, baka naman huwag niyo na ituloy yung kaso.
Ah, sir, tama na yung pagpapanggap. Sumama na sa presinto.
Hindi, sir. May sakit yung anak ko, eh.
Tayo!
Saka, saka sir, may
Tayo na! Tayo!
Ikaw.
cancer kasi ako, sir. fifty-fifty na lang yung buhay ko, sir.
Sir, tumayo ka na rin. Tama na yan.
Sir, marami pong salamat ulit ha.
Sige, sa susunod, mag-iingat ka ha. Tsaka, nandyan naman yung number ko. In case na may problema ka, tawagan mo lang ako.
Sige po. Masayang-masaya po ako. Makakapag-enroll na ulit yung kapatid ko. Sige, sir.
Sige.